Hello everyone! Hello mga ka-LG! Good afternoon, good evening, good morning. Kung anong oras nyo po ito mapapanood itong aking video. Ayan, welcome again sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. Ako po si Len, ang inyong Mama Plantita. At ayan, sa mga bago pa sa channel ko, baka naman, pasubscribe naman kung hindi pa kayo nakakasubscribe dyan. At sa mga dati pang nakasubscribe at sa lahat ng sumusuporta, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mega mega love shoutout po. Lalo na sa aking mga friendship dyan at sa Team Promote. Ay, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Love you all, mga sisi ko. Ayan, bago tayo magpatuloy, ang video natin ngayon ay about sa aking mga dendrobium na ang lalaki ng mga flower at talagang humahataw sila ngayon sa laki. Mga yung mga malalaking mga petals ng aking mga dendrobium. Ayan. At tara na, atin na pong silipin sila. At una ko ngang ipapasilip sa inyo ang aking Dendrobium King Dragon. Ito, super big din ang kanyang petals at napakaganda niya. Ngayon ay takip silim na, malapit nang dumilim at ito ang parang itong naisip kong maganda silang ipakita kasi ay kakaiba yung kanilang kulay pag ganitong oras. Ayan. Ito ang aking Dendrobium na King Dragon, pero hindi ko pa alam ang kanyang ID. Ayan guys, ang laki niya. At dalawa lang po ang kanyang flower. Si aking Dendrobium King Dragon. Ayan siya, 'di ba? Ang laki niya. At puntahan naman natin yung iba. At ito pa nga yung iba, mga ka-LG. Ayan, medyo ginabi na tayo. Ayan, kasi kanina takip silim na kasi. Kaya ayan, medyo gabi na siya. Kaya gumamit na tayo ng ilaw. Ito naman ang ating big petals din na si Baby Pink. At napakaganda din yung kanyang kulay. Naghahalo yung pink at yung white. Ayan siya. Ang ganda niya. At mga gapalad ko din siya kalaki. Ito yung mga parang dendro pulse na kung tawagin. Kasi ay parang mga kasing laki na din ng pulse kasi yung kanilang mga flower. Pero sa tingin ko parang mas malaki pa siya sa pulse. Ayan. Pero ayan siya at ang cute at ang ganda niya. At ito pa din yung isa, si Forever Red. Forever Red yung kanyang kulay, yung kanyang ID. Pero Hindi naman siya totally red. Parang nagre-red pink din siya. Ayan, napakalaki din ng kanyang flower at parang pulse din siya kalaki at gapalad ko din siya kalaki. Ayan yung mga big petals ko na mga dendro ngayong December. Blooming sila. At kahit tatlo lang yung kanyang nabuong flower, ayan, ang laki niya pa rin pero hindi pa rin niya kinaya o hindi kinaya ng kanyang stem or ng kanyang kasi ay ng kanyang puno kasi ay ano nga yung kanyang puno, maliit lang at napakalaki na nga ng bulaklak kaya hindi kinaya, kaya lalagyan ko na siya ng tukod. Kaya siguro pag ito marami pa ang flower ay siguradong mabali na ang kanyang puno. Ayan yung aking mga big petals. Dendrobium. Punta naman tayo sa iba pa. At ito din, isa pa sa big petals din, at kung malalaki yung mga una kong pinakita, ito ay mas malaki pa siya. Siya ay parang King Dragon din. Pero hindi ko alam din ang kanyang ID kasi bago lang siya namulaklak dito sa aking garden. Hindi ko nga alam kung saan ko siya nakuha. Or isa sa mga free babes lang sa akin, pa-free. Ayan. At kung natatandaan nyo pa, yung una ko siyang pinakita, hindi siya ganyan kalaki. At yung kulay niya sa gitna o sa kanyang lips ay nag-iba na din. Ayan oh. Nag-iba na din siya. At kung titingnan nyo ay napakaliit lang din ng kanyang puno. Pero ayan, pag yan ay madami pa ang bulaklak, ay tiyak hindi din niya kakayanin. Dalawa lang yung kanyang bulaklak. Ayan. Dalawa lang yung kanyang bulaklak at ayan yung kanyang bulaklak na isa. Ayan. At parang may anong kulay ito. Ayan oh. Yan, ang kanyang bulaklak na isa. Talagang napakaganda niya. Ayan siya. Ayan. At napakalaki niya talaga, yung dalawa niyang bulaklak. At ayan, ang aking mga big petals. Ito ay super white kung titingnan. Ayan. Pero sa tingin ko din ay King Dragon siya kasi kakaiba yung kanyang hugis ng kanyang mga petals or bulaklak. Ayan ang isa pa.
At ito pa din ang isa na super laki din. Pero kung malaki yung white, ito ay malaki din. Pero mas malaki yung white sa tingin. Ayan, at dalawa lang yung flower na nabuo niya. Kasi ay kinain niyan yung ano pa. Yung maliit pa yung kanyang mga buds ay kinain siya. At ayan nga, napakaganda niya at napakalaki din ng kanyang bulaklak. At iba din yung kulay niya. Para siyang pinkish na maroon. Ayan. Pero ibang kulay niya <laughs> kapag gabi. Ayan siya. Ito pa din yung mga ibang bulaklak ng aking mga orchids. Pero ito naman ay hindi mga big petals. Ayan, ipakita ko lang sa inyo. Ayan, yun ang big petals. Ka-open lang ng flower. Ayan, at yung iba ay hindi pa nag-o-open. Ayan siya ang aking mga dendrobium. Pero ito, hindi ito big petals. Ano lang siya, medium lang. Medium petals lang siya. Ayan, at sa pag-iikot natin, ayan, may nakita tayong suso. Mamaya natin kukunin. Baka kainin itong ating bagong pabuhay yan na mga dendro, oh. May mga suhi na pa man. Ayan, oh. Ayan ang suso. Sa ating pag-iikot ngayon, nakita natin ang suso. Ayun, ngayon ay December 3. Ayan ang mga suso. At ito din ang isa pang big petals, si Red Dragon. Ayan, Red Dragon ang ID niya. Pero sa ibang seller, iba din ang ID niya. Kaya ayan siya. Ayan, naglagas na yung ibang flower niya. At yung iba ay, ayan na lang ang natitira. Ayan, si Red Dragon na super big petals din. Ayan. At ito din ang isa ko pang big petals din na King Dragon. Ayan, 3 lang din yung kanyang bulaklak. At yan ay magiging dark pa yan, yung kanyang kulay na ganyan. Yung bagong open siya, ayan siya ang kanyang kulay nung bagong open pa lang. Ayan oh, ayan siya. Wala pa siyang kulay pag bagong open. Pero pag yan ay tumagal na, yan na ang nagiging kulay niya at magiging dark pa siya lalo. Ayan yung isa sa baba, bali tatlo lang ang kanyang flower. Kaya ayan oh, nagkakakulay na din yung pangalawang nag-open. Ito kasi ang first na nag-open. Ito. Ayan, at ang laki din niya. Isa sa mga King Dragon ko din. Ayan po ang aking mga dendrobium big petals o big flower.
Guys, at nandito po tayo sa ating harap ng bahay, sa ating garden. At ito ang aking anthurium na napakaganda ng kanyang flower. Ayan, hanggang dito na lang po muna itong ating video ngayong gabi. Nag-umpisa tayo sa takip silim at ayan, ginabi na tayo. At kung nagustuhan nyo po itong aking video for tonight, ay paki-like and comment at paki-share na din para maibahagi din natin sa iba yung ating munting kaalaman. Hindi man tayo eksperto, pero alam kong may natutulungan tayo kahit papano sa mga beginners na dati ay tulad ko. Ayan, pero ngayon nagiging success na din lahat ng aking mga tinatanim na mga orchids. Sa awa ng ating Panginoon ay success na sila. At kung nagustuhan nyo po itong aking video, panoorin nyo hanggang sa dulo. Thank you everyone. Thank you sa lahat ng sumusuport. And sana hindi kayo magsawang sumuporta sa munting channel ko. God bless everyone. Hanggang sa muli. Hanggang sa susunod ko pang video. Bye-bye and I love you all. Good night.